Hello guys, dito tayo sa office ni Idol Randy Santiago. Ito po yung una niyang concert, mga guys. Yan. Private Eyes yung una niyang concert. Pangalawa niyang concert. Ito po mga guys. Scandal Eyes. Pangalawang concert. Tapos, pangatlo niyang concert. Ito mga guys. Naked Eyes. Ayan mga guys. Pang-apat mga guys. Ayan mga guys. Wild Eyes yung pang-apat niyang concert. Ayan.